Nakakahilo ba talaga ang metoprolol at safe ba to kahit mababa ang blood pressure mo? As a pharmacist and nurse, let me clarify this. Metoprolol ay isang uri ng beta blocker, gamot na ginagamit para sa high blood pressure, chest pain, at minsan kahit sa irregular heartbeat tulad ng atrial fibrillation. Gumagana ito sa pamamagitan ng pagharang sa epekto ng adrenaline sa puso. Pero ano nga ba ang adrenaline? Ito ang tinatawag na fight or flight hormone. Natural na ginagawa ng katawan kapag tayo ay nasa stress, kinakabahan, at natatakot. Pinabibilis nito ang tibok ng puso, nagpapataas ng blood pressure, at inihahanda ang katawan sa biglaang kilos. Dahil hinaharangan ng metoprolol ang epekto nito, bumabagal ang tibok ng puso at humihina ang puwersa ng pagbuga ng dugo, kaya bumababa rin ang blood pressure. Kasama sa mga karaniwang side effects ng metoprolol ang pagkahilo, lalo na kapag biglaang tumayo mula sa pagkakaupo at paghiga. Madalas din na nararamdaman ang pagod at panghihina dahil nababawasan ang blood flow sa mga bahagi ng katawan. Maaari ring makaranas ng malamig na kamay at paa dahil sa pagbabagong nagaganap sa sirkulasyon. Sa ibang pasyente, nagiging mabagal ang heart rate, isang kondisyon na tinatawag na bradycardia. May ilan ding nagrereklamo ng pagbabago ng mood at posible ring makaranas ng mild depression habang nasa gamot na ito. Importanteng paalala, huwag basta-bastang ihinto ang gamot lalo na kung matagal mo na itong iniinom. Ang biglaang pagtigil ay pwedeng magdulot ng rebound hypertension o biglaang pagsumpong ng chest pain. Kung palaging mababa ang blood pressure mo, madalas ang hilo at nakakaramdam ka ng kakaibang tibok ng puso habang iniinom ito, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Pwedeng kailanganin ang dose adjustment at pagpapalit ng gamot depende sa inyong kondisyon. Iba-iba ang response ng bawat katawan, kaya ang paggamit ng metoprolol ay dapat laging may gabay mula sa lisensyadong profesional. So to be clear, metoprolol ay mabisang proteksyon para sa puso. Pero tulad ng lahat ng gamot, dapat itong inumin ng tama, may sapat na kaalaman at may gabay ng iyong doktor. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.